Ay nako, kain na naman guys. Dito naman tayo sa mga fast food. Tanghali naman, kain-kain na naman muna. <laughs> Dito. Kainan na, ang dami ko <laughs> dito. Dito. Kain-kain sila. Kaya, kaya kakain din ako. Hindi. <laughs> Kain-kain. Handa na siya, oh. In-order ko yung pagkain. Numero ten. Hintay-hintay ko lang eh. Kain na naman. Ay, nako. Kain-kain. Hintay-hintay tayo ng pagkain. Yan ang ano, labanan. Diretso palamig. Payahay. Dami kumakain, oh. Order-order sila. Kaya gumaya din ako, kumain din ako. Uh, ma makatikim ba ng pagkain ng lasagna. Para masarap. Kain-kain na naman tayo. Para masarap. Kain. Yan lang guys. Oh. Kain-kain lang guys. Diba? Ay, mga tao dito. Kain ng kain lang. Para masarap. Yan lang. <clears throat>